<laughs> Grabe, lalim na guys, oh. <laughs> Dami palang namimingwit dito eh. Ganda pa rin ng lake dito. Okay, ingat, ingat. Alright, let's go. Hindi na lang sana masiraan si Sir Ben. Sana makauwi siya ng maayos. Woohoo! So tayo, dito pa tayo. Medyo nabitin tayo sa trail. Hindi man tayo ganong pinawisan. <laughs> Oh. Hey naman. Naman. <laughs> Grabe, lambot ng gabot di gabot. <laughs> Buhangin dito. Grabeng lambot. Hintayin natin. Let's go. Woo! Woohoo! Grabe, lalim na guys, oh. Grabe, tingnan mo naman ginawa ng tubig, oh. Nilamon na. Pagdating ng araw, pag lumakas pa yung tubig, hanggang dito na yan, wala na yan. Alright. <laughs> Pinalamon tayo ng malikabok ni Idol Robin. <laughs> Lalamunin na, oh. Ay, nakakatakot na tumabi doon. Nasaan siya? <laughs> Pag pala tumatayo tayo, puro tiyan lang nakikita nyo dyan, no? <laughs> Man, galing. Sana all nakakapag-wheelie. Boy, bumabaw yung ano dito, ah. Nawala yung daan. Woo! Sarap ng buhay ng mga bata, oh. Tampisaw lang. Tamang tampisaw lang.
<laughs> Galing ni Idol Robin talaga. Sumusulagpaw. <laughs> Sabi ko dito eh. O tara, sir. Doon sana tayo sa lake eh. Kaso, kaso dire-diretso si Idol Robin. Sagingan tayo guys. Doon na lang daw tayo kakain. Nilagpas ka to? <laughs> Minom ka?
Taba.
Ha?
Taba.
Minom?
Oo, kaya wala nang tuknaan.
Alright guys, so humiwalay na si Idol Robin. So di na kami sumama sa kanya. So kaming dalawa ni Sir is babalik kami ng Calumpang Lake. Doon na lang kami kakain dalawa. Let's get it on! So yun, thank you kay Idol Robin. Nilibre niya tayo ng ano, gulaman. <laughs> Thank you Idol. Ingat ka sa biyahe. Siya na lang mag-isa niyan. Down. Dire-diretso lang naman to eh. Oh, semento na lahat dito guys oh. Dito kami nagtambay dati, yung tindahan dito eh. Ito yata oh. Dito kami bumili ng tubig noon. Nung nag Ay hindi, dito pala. Ito, dito. Oh, sementado na. Grabe, sementado na lahat. Wala na pala tayong trail dito. Dito pa kami naligaw dun eh. <laughs> Panoorin nyo yun guys, nakabike lang kami nun. Yan, lalagay ko dyan sa taas. Ayan guys oh, Sacobia Bridge. Dito tayo sa ilalim ng Sacobia Bridge two.
Wow. Oh, malapit na tayo sa Calumpang Lake. Ano na kaya itsura ng lake? Ayun. So ayan guys, nandito na tayo. Dito kami bumaba ano no. May nangingisda yata. Ito, dito kami bumaba. Ayan o. Wala na itang dalang kini, kini, kini pa kanito eh. Ayan eh. Oh, baba tayo. Uy. May hagdan naman pala eh. Oh. Buti may hagdan. Ang daming namimingwit dito guys oh. So welcome back dito sa Calumpang Lake. Dami palang namimingwit dito eh. May daan ba dito? Ganda pa rin ng lake dito. Kita ka ta? Temagi ano kami ah. Dito kami. Ah. Whew. So ayan oh, may mga nangingisda dito. Alright, kain na tayo guys. Kain na tayo mga babab. Yan o. Yan yung pagkain natin for today's video. Alright. Kaming dalawa na lang ni Sir Ron. Alright. Bye bye lake. So, pauwi na tayo guys. Hiningal tayo doon sa paakyat. Ang init. Ang init ng upuan natin yan. Let's go. Okay. Ha. Alright. Uwi na tayo.
Maaga tayo makakauwi ngayon guys. Oo nga pala. Sarado pala yung gas natin. So ayan. Kaming dalawa na lang ni Sir Ron Mendoza. Hindi pa ako nakakadaan dyan guys, sa Sacobia Bridge. Itong bagong Sacobia Bridge na to. Alright. Dito ulit tayo. Calumpang Bridge. <laughs> Doon sana ako. Ang lalim pala. <laughs> Nagulat sila. <laughs> Nagulat kayo? <laughs> Sana si Sir? Yun. <laughs> Cute. <laughs> Alright. Medyo makulimlim na naman sa bundok. So sana walang masiraan sa amin dalawa ni Sir Ron. Or walang masaktan sa amin. Mga foreigners.
<laughs> Haduan Bridge again. Let's go home. May napansin ako sa motor ko ah. Parang lumikot. Malambot yata yung likod ko. Alright, let's go. Hello. Chill chill lang. Ayan, nasa likod natin si Sir Ron. Nakita nyo ba guys? Woo! Woohoo! Oh, yun na. Nagbulobulokbok na si Valentino. <laughs> Narinig nyo ba yan? Ayan o. Uh, lakas sa tubig. Oh, yung nagkakarera. Tamang laro lang. Nice. Hmm. Sir. Okay. All good. Oh, ito na yung sa ano guys. Yung sa Sitio Target. Yung falls dyan. Yung mini falls. So, nangangapa lang tayong daan yan. Dito muna tayo sa tuyo. Malapit na tayo. Oh, lakas na tubig.
Oh, yeah. Alright. Nakalabas din tayo sa ilog. Ito na naman kalaban natin. Malambot na buhangin. Woo! Ha. Thank you Lord. Nakalabas sa riverbed. Basa na naman yung boots natin. So yan nga pala guys, no. Nakapag-order na tayo ng, ng bracket nitong handguard natin. Ano, nakalagay na ulit. Malaki kasing tulong nito guys, lalo na pag natutumba or sumasagi sa mga ano, kahoy-kahoy. So tsaka may brake na tayo. Malakas na rin yung brake ni Valentino. Hinay-hinay. Baka may four by four nakasalubong. Ah, sana nag-enjoy si Sir Ron. <laughs> Bali pangatlo, pangatlo pa lang yata niya na mag-trail. Kaya medyo nag-aalangan pa siya. So yun guys, mabilis ang trail lang tayo. So yan, saktong twelve pa lang, pauwi na tayo. Hindi na lang sana natumba si Sir Ron. Tayo natin dito. Lah, natumba yata. Ayan na.
Alright guys, nandito na tayo sa Kapatagan. <laughs> So ihatid muna natin si Sir Ron sa labasan, doon sa may seven eleven kung saan sila nag-meet up kanina ni Bro Sven. So medyo di daw kabisado ni Sir Ron dito yung palabas. So idadaan na lang natin siya sa main road para sa susunod di na siya mahirapan. So yan, hanggang dito na lang. Hatid natin si Sir. Diretso na yan eh. Thank you very much na sir. Salamat kayong suporta.
Wow, wow. Thank you, thank you.
Okay, thank you rin. Ingat, ingat. Okay. So, ayun guys. Ay, hatid natin si Sir Ron. Okay, so uwi na tayo. So ayan, si Sir Ron is uh, follower natin. Ayan. So ayan guys, sir. Nandito na tayo sa Margot. Pauwi na tayo. So sana nagustuhan nyo yung ating uh, quick trail. So sana nag-enjoy kayo guys. Bomba natin. Kailan kaya matatapos tong daan na to? <laughs> Laging umuulan kasi. Hindi nila naumpisahan, no? Makulimlim na naman. Laro kaya tayo dito. Alright guys, maraming salamat sa inyong panonood. So see you next trail. So di ko pala nasabi, dapat pala sa Small Falls kami ngayon. Nakalimutan ko pala sinabi kanina. Ang original plan talaga namin is sa uh, Small Falls kami. So uh, so hindi nakasama sila bro. Try ko nga dumaan dito. May daan kaya dito?
Woo! <laughs> Nabitin sa trail. Baho ng tubig na yun. <laughs> Grabe ang baho. <laughs> Yak! So yun na nga guys. See you next vlog na lang. Please like, share, and subscribe. <laughs> Be happy lang. Enjoy, enjoy lang. See you next vlog guys. Bye bye.